So mga Katrupz, lalakad tayo, papunta tayong ano ngayon, bangko. Kasi ikaw ang mag-aasikaso ng bank account mo dito para sumweldo ka. Pero kumpleto naman na yung requirements. Lalakad tayo, papunta tayong bangko. Lakad na lang tayo. Sayang pamasahe. Yung 45 minutes kung lalakarin. Siguro mga 20 minutes na ako naglalakad. 20 minutes na lang, nandun na tayo. Time check, mag-alas 10, 11 yung ating appointment doon. I-appointment tayo doon eh. Yan. Tayo naglalakad oh. Right. Presyo ng gasolina, unleaded, 1.7 euro. 2 euro. Isang litro yan. May Shell din dito mga Katrops. Ayan, ang Shell. Presyo ng gasolina. Lakad ulit. Ito na yung Alpha Bank natin. Pasok na tayo dyan, bawal ang cellphone. Alright. Sakay na tayo ng bus. Sakay na tayo ng bus. 250 ang pamasahe. May bus pala dito na isa maglakad. Tapos na tayo dun sa bangko. After 1 week, deliver dun sa hotel yung ating ATM. Pauwi na tayo. Okay, bus station na. Okay. Mismong bus station pala talaga to. Alright. Sakay naman tayong bus papunta ng hotel. Let's go. Safe lang. Hindi tayong ticket. Pauwi na tayo. Gutom na. May ano pala dito, busing din yun, oh. Lilibutin yung buong Heraklio. Good for 2 days. Bili tayong ticket dito. Ticket. Okay ni Honey. Okay ni Honey.
Okay ni honey. Number 203. 12:30. 12:30 pa ang ating biyahe. Okay. 12:30 pa. Abang tayo dito. Ito ang bus station ng Heraklio. Marami nag-aabang dito. Ito na yung bus. Sasakyan natin, oh. 203. Going to Malia. Haba, oh. Haba. Haba yan. Okay. Sakyan pa kaya? Ayun, hindi tayo. Okay. Bus na tayo. Going to York.
Voilà, on était dans le C'est un peu cher. Alors, on en était là, puis considération. Vous avez arrivé comme des balles, on a fait bon, bah, apparemment on y va. Et là, je vois qu'il manque quand même deux enfants.
Bah oui. Et moi, j'étais certain qu'elles étaient avec vous dans la boutique, en fait.
Non. Moi, je les avais vus partir avec vous, c'est pour ça que je me dis, mais où sont-elles ?
Ito ang tanghalian natin. Dito na tayo. Lalakad na pauwi. Salamat sa pagsama, mga Katrupz. Kita-kits sa ating panibagong updates.